Sa idol, at tayo magdidilig dito sa gulayan sa paaralan. Ayan, like and share at paki-comment sa comment section. Ang hindi pa naka-follow, follow na, mga ka-idol. Ayan, thank you so much po. What's up? Ayan, mga ka-idol, tayo magdidilig sa mga ampalayang bagong tanim at pipino. Ayan, mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol, ay pipino. Ayan. Pipino yan, mga ka-idol. Ayan. At sipag at tiyaga lang tayo, mga ka-idol, para sa ating mga ginagawa. Para sa ganun ay tuloy-tuloy ang ating mga biyaya sa araw-araw. At sipag lang, mga ka-idol. Ito naman ay pitsay. Pitsay, mga ka-idol. Pitsay yan. Thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking mga ginagawa sa araw-araw, mga ka-idol. At ito naman ay mga pitsay. Ayan. Pitsay. Pitsay, mga ka-idol. Ayan lang, mga ka-idol. Tayo ay magsisipag. Dito lang yan sa aming garden. Garden dito sa may greenhouse. Dito lang yan, mga ka-idol, sa greenhouse. Ayan. Thank you sa inyong mga support. Ayan. Sipag lang tayo, mga kalods idol. Ayan. Sipag at tiyaga lang, mga kalods idol. Para sa ganun ay tuloy-tuloy ang mga blessing natin sa araw-araw. Mga ganitong mga gawain bilang nagagarden. Ayan. Ako naman taos pusong nagpapasalamat sa inyong mga suporta. Thank you so much po sa lahat. Ayan, sipag lang tayo, mga kalods idol. Lalagyan natin uli, mga kalods idol. <coughs> Ganun lang yan, mga kalods idol. Sipag lang talaga, mga kalods idol. Kasi pag walang sipag, walang tiyaga. Kung walang tiyaga, walang maha-harvest na biyaya. <laughs> Ganun lang, mga kalods idol. Talagang sipagan lang talaga. Ito naman ay lettuce. Lettuce, lettuce.
Lettuce yan, mga ka-lods idol. Lettuce. Ito naman ang seedling namin na cucumber o pipino. Ito yung bagong tanim na cucumber. Buhay na, mga ka-lods idol, oh. Daming bunga, mga ka-lods idol, ang kamatis, oh. Hitik sa bunga. Yan, oh. Dami. Pechay, mga ka-lods idol, pechay. Yan. Bye-bye, mga ka-lods idol. At ako na may taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga support. At thank you so much po. At thank you, thank you. Bye-bye.